Yeah. Kanta ko to para sa iyo. Classmate. Teka, nag-aaral ka ba? Oo. Oh, ulol, anong course mo? Astronaut. Ba't astronaut? Pupunta ako sa araw. Sa araw? Mainit doon ah. Gago, ay di gabi ako pupunta ron. Teka, teka. May gagawin pa akong kante. Okay, game. Hambog ng SAG Pro Crew. <laughs> Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit? 감 <목소리가> eskwelahan Uniforme ay cool, baka may maeksenahan syempre meron bagong chicks ngayon nag-enroll Kaso yung iba mukhang pang shake, rattle and roll Oh, Pero iisa ang agaw pansin Isang babaeng kumakain mag-isa sa kantin Tapos lalo pa akong natuwa at lalong sumaya Nung nalaman ko ang crush ko, classmate ko pala Haha <laughs> Ngayon nga madiskartehan Wala akong pake Kung magtaray o mag yan, Basta gusto ko lang sabihin Salitang nakakasado Sa exam ng puso ko Alam mo ba ikay pasado? Pero tega lang pangalan mo Di ko pa alam Hoy mister magkang maingay Mahimik ka ma Anyway di ko pa rin alam Pangalan mong banal Pero pwede ba Tawag ko na lang sa'yo mahal Walang araw pa lang mi kami sa may love Hindi ako nakikinig, titig ako kay may love Oo oh, oh, love na nga kita, L-O-V-E Di ko dama ang pagod ko kahit na mag-PE Pag topic ay PC, ito'y hindi easy Kaya ikay busy, pero ako'y CC Ngit pa rin sa oras mo kahit ikaw ay mainis Kasi ikaw bumubusog sa puso ko kapag recess, Kung eskwelahan ng puso ko, ikaw ang principal Dahil sinusunod lamang nito, kanyang minamahala, Laig ko pa ang first honor kapag nakita kita Ikaw solution sa problem sa matematika Ng buhay kasi ikaw plus ako equals for better Multiply by tiwala at love equals forever At wala nang pwedeng mag-device sa ating dalawa Kasi sa aklat ng sibiga, tayo'y nakahalaga Unang araw pala Sa tropa pag sinabing kating tayo Kasi mission ko sa'king pagpasok Maging tayo Yayayain lang nila ako sa bilyarang kalapitan Bakit pa ako dun sasama kung sa'yong tabi kalangitan Diba tama aking katwiran Sa eskwelahan dun nakita kita natatabihan Kapag ikaw ang seatmate ko Ayoko nang lumisan Sana dito na lang tayo at walang uwian Dang, baliw na ba ako? Hay nako lagot sa sa'king assignment quiz At exam pangalan mo sagot Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence Kasi kinukompleto mo ang nonsense na sentence Kaya di na absent You're the angel God sent Ayos ba ang accent? Siyempre laging present Di nawawala sa school Laging lumalapag Kasi ikaw ang dahilan Kung ba't ako nagsisipag Unang araw pa lang sinabing ibang klase. At salamat sa pagkat ikay aking naging kaklase At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap Kung hindi ka nakilala malamang ako'y nadrap Kasi tamad akong binatang sawa sa sa skwelahan hey, Ngunit ikaw ay estudyante dun kaya may kwenta Gumawa ako ng project tulang ipapabasa ito para kay ma'am sayo, ko to papasa Sana, pumasa ako sayo Sana mag-review ka rin na umaasa ko sayo At ang mahalin kita, hindi ko yon pinag-aralan Dahil nadama ko yun ang pusa at agad agaran Classmate, kung mahal sana maisip mo na Matamis mong oo ang tuturing kong diploma At bago ka mawalay sa'kin sa, sa bakasyon School year na kasama ka sa puso ko, babakasyon Unang araw pa lang binahal classmate ko na Nagbigay ng kaligayahan Kaya ang nais ko ikaw ay nagilang na Sana kahit tayo ay magkalayo Classmate? Paalala mo ko Dahil? Unang araw pa na minahal na kita Bakit ba? Ang aking natama di man kita lubusan ang kilala e eh ano daman? Basta bahal kita.